Target ng Commission on Elections o COMELEC na matapos ang canvassing sa May fifteen, tatlong araw matapos ang eleksyon. Kung sakaling matupad ang plano, ito na ang pinakamabilis na pagbibilang ng boto ng National Board of Canvassers.
Dati po, unang araw walang nakanvas kasi wala pang dumadating na C O C.
May one hundred seventy-five na Certificates of Canvass o C O C. Nakasaad dito ang bilang ng boto sa bawat kandidato mula sa overseas posts, local absentee voting, mga probinsya, highly urbanized cities at districts. Kahapon, fifty-eight na C O C ang nabilang ng National Board of Canvassers at plano nilang mag-canvass ng isang daan ngayong araw para bukas matapos na ang pagbibilang sa natitirang C O C. At inaasahan na sa Sabado o Linggo magagawa ang proklamasyon. Kung sakali, ito ang pinakamaagang proklamasyon sa kasaysayan ng eleksyon. Sa gitna ng pagbibilang ng boto, nakatanggap ang COMELEC ng kahilingan mula kay Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta na iproklama na ang mga nanalong kandidato. Pang-anim si Marcoleta sa kasalukuyang resulta ng senatorial race. Balak ng komisyon na isahang proklamasyon na lang.
At this rate, mukhang hindi naman po yata natin kailangan madaliin dahil napakabilis naman po talaga at pagpasok.
Okay lang naman po siguro na makikihintay na lang.
Ang nakadeteneng religious leader naman na tumatakbong senador na si Apollo Quiboloy at ang Gabriela Women's Party List umaapela ng manual na pagbibilang ng boto dahil sa umano'y irregularidad. Sa isang pahayag, sinabi ng counsel ni Quiboloy na si Israelito Torreon na hindi pagbabasura sa democratic process ang kanilang hiling, kundi paghimok na palakasin pa ito. Nanawagan naman ang Gabriela kasunod ng report ng babae Bantayan ng Eleksyon Network na higit sa kalahati ng umano'y irregularidad sa eleksyon ay may kinalaman sa automated counting machines. Ayon sa COMELEC, gumugulong na ang random manual audit. Pero kung isa-isang bilangan,
Mas mahaba po yun, di hamak. Kapag po nag-manual recount tayo sa buong eleksyon.
ang random manual audit ay ang pagbilang ng boto mula sa piling presinto nang hindi dumedepende sa bilang ng automated counting machine. Ginagawa ito sa Citadines Bay City, Manila sa Pasay City. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.